Dungan ta B B M. Watay mingaw man usob-usob. B B M.
Gobernador, ito ang sigaw nila, oh.
B B M.
Deadma ang mga tao kay Gobernador. Nandyan pa naman si Presidente Marcos, napahiya tuloy sa mga tao. Walang reaksyon, oh. Kaya sila nandyan kasi andyan ang D S W D ayuda. Na turn off ang mga senatorial line-up ni Presidente Marcos.
Mingaw man usob-usob.
Ang rally ito sa Negros Oriental. Kasama niya ang kanyang senatorial line-up na dose. Tingnan niyo ang mga sena- senador, gusto na mag-walk out. Tingnan niyo naman ang reaksyon ng mga tao. Parang pilit ang pagpunta nila dyan. Sa Bisaya pa, mingaw man sila, oy. Kung si V P Sara ang pupunta dyan, anino pala niyang magsisigaw na yan mga tao dyan. Siguro sa isip ng mga tao, bakit mo pina-impeach si V P Sara? Ngayon, bumubuo siya ng mga senador na walang partido, hindi solid. Halo-halo ang kanilang partido, hindi katulad sa P D P, solid. Ito, iniisa-isa niya, pinapakilala niya kanyang mga senatorial line-up. Tingnan niyo mga, mga senador, ang parang tahimik nila, oh, parang turn off sila. So, napilitan na lang din ang mga senador. Mga tao sa likod, oh, sa una nila, walang reaksyon. Hmm. Wala, oo, oh, sa likod nila, walang reaksyon mga tao. Hmm. Oh, bakit pumapasok sila sa survey? Name recall, ah. Mangga, panahon ng mangga. Sa palengke ito sa Negros, o ito si Gobernador. So mamaya sa rally, ipakilala niya si Presidente. Reaksyon ng mga tao, to. Yan si Gobernador, ito si, sa kanan niya si Presidente Marcos. Umikot-ikot muna sila sa palengke. Mga tao sa likod, oh, walang reaksyon. Oh, mga tao dyan, oh. Kung Duterte yan, magsisigaw na yan. Hmm. Malalayo pa yan mga iba dyan. Hakot pang karamihan dyan. Pumunta ang mga tao kasi andyan si D S W D Secretary. Ibig sabihin mayroon ayuda. Dapat sa mga ganitong malaking rally, dapat walang ayuda. Yung speech ng mga senador, yung plataforma nila dapat marinig ng mga tao. Dapat walang ayuda para fair.
Aman si Pres diri.
Sabi ni Gobernador, andyan daw si Presidente. Nandyan nga, oh. Hindi man lang nag-react ang mga tao. Kung Duterte ito, magsisigawan na ito mga tao sa likod niya.
I'm not gonna take much of your time because kay balog ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isyagit ra nato. Okay ra ba? B B M! B B M! B B M! Dungan ta B B M! Watay mingaw man usob-usob. B B M!
B B M! B B M! Ah, okay. Press, murag okay na gyud ta. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. And let's work together for helping the province and the whole country. Thank you so much, press. Thank you kaninyo tanan and maayong hapon.
Ang ibig sabihin po na napag-graduate, ibig sabihin, yung dating tinuturing at kinakalkula namin, tinuturing nating mahirap at nangangailangan pa ng tulong sa D S W D, ay sila po ay gumanda na ang kanilang sitwasyon na hindi na sila nangangailangan ng tulong sa D S W D. Ngunit, kailangan pa rin na magkaroon ng trabaho. Kaya po meron din tayong job fair na tinatawag traba-, trabaho sa Bagong Pilipinas. Ito po ay pinagmamatching po natin, pinagmamatch po natin lahat ng mga aplikante doon sa bagay, doon sa mga trabaho na bagay sa kanila, na bagay sa kanilang kakayahan. Yung iba nga, pagpasok po, eh, merong, may isang grupo, ang naka, nakasuot na ng t-shirt na H O T S. Ah, ibig sabihin, hired on the spot. Ibig sabihin, meron na, meron na rito, nakakuha na ng trabaho. Congratulations sa inyo. Yung mga iba po na nag-a-apply pa lang, eh, good luck sa inyo. Sa palagay ko naman, kahit papano, sa galing, sa galing ng ating mga, ang, ng ating mga manggagawa ay makakahanap ng trabaho.